Halos kalahati, 42% ang nagsasabing wala silang tiwala kay Pangulong Marcos. Diba?
Yeah.
Kahiya-hiya ito.
OMG.
Yung like father, like daughter naman, pagdating kay Vice Presidente Sara Duterte, 50% ang nagsasabing may tiwala sila. So, divided ang mga tao dito sa survey na ito.
Up to now, ayun. Mm.
So, yun po ang resulta.
At yun na nga no, mga kabayan, pag-usapan nga po natin ha. Ito pong bagong tirada po ni Atty. Topacio. Diyan nga po kay Bongbong Jr. mga kabayan, <laughs> kay Marcos Jr. Eh mantakin mo mga kabayan ha. Doon nga po sa lumabas na survey mga kabayan, makikita po na talagang bumagsak ha. Nasa 30, nasa 32 yata oh, 30 yung percentage ng trust rating po ni Bongbong Marcos. Samantalang kay VP Inday Sara ay nasa 50 at ang kanyang tatay naman ay nasa 63 mga kabayan. Makikita po natin dito na talaga pong nagsisinungaling po itong mga congressman na to. Nang sabihin po nila na mas marami daw pong taong bayan na may gustong ma-impeach si VP Inday Sara at may gustong maipadala sa ICC itong si Pangulong Duterte. Mantakin mo, na-impeach na nga siya sa Kongreso pero ang trust rating ay nasa 50 pa rin. At si Pangulong Duterte, pinakulong nyo na, pero ang survey, lumalabas, 63% pa rin ang nagtitiwala sa kanya. Samantalang yung nag-utos niya na, yung laging sinasabing wala daw po siyang alam, hindi po niya alam lahat ng nangyayari sa bansang ito. 32% po ang nakuha. Sino po ngayon na ang sinasabi ng taong bayan? Eh ayon na nga po kay Atty. Topacio, kayo-kayo lang ang may gusto niyan. Ha? Lumabas na nga sa eleksyon eh. Tapos idadamay nyo pa rin yung taong bayan. Tapos sabihin nyo gusto ng taong bayan. Halalan na nga ang nagsabi kung sinong gusto nila eh. Engot ba kayo dyan nandyan sa House of Representatives? Mga engot ba kayo? Kasi sinasabi ninyo mas gusto nila, mas gusto namin, taong bayan, na ma-impeach si VP Inday Sara. Hindi ba kayo mga engot eh, no? Sa tingin nyo mga kabayan, ha? Ito pong mga congressman na to, engot ba o nagbubulag-bulagan lang sa totoong gusto ng taong bayan? Comment nyo nga yun sa baba mga kabayan at nandyan na nga po. Ito na nga po, si Atty. Topacio, kaugnay sa ulat na yan. Ha? Atty. Topacio, pasok po.
Ito na.
Ano?
Alam niyo, natatawa ako eh.
Ano na ang balita?
Di ba? Sabi ng isang kongresista, ewan ko kung si Congressman Suarez o si Ante Claire.
Hmm. Opo. Mhm.
Oo, si Ante Claire, <laughs> na ang Dahil daw may 100 mga kongresista na nanalo, na pumirma sa impeachment ni Sara Duterte ay gusto ng mga tao na ma-impeach.
Opo. <laughs>
Ngayon, meron din nagsasabi na agree daw ang karamihan ng mga tao, di ba? 56% may nilabas silang Chuba Chenes Chuchu na survey na ano yun?
Mhm.
Marcos Youth daw yung nag-survey.
Hmm.
Eh, sila-sila lang siguro yun. Kung 56%.
Hmm.
Kasi lumabas tama, oh. Ha?
Ano yan, totoong survey yan?
Na Pulse Asia, reputable.
Ayun, credible yan, mm.
Oo. Kasi ang napaka-ipokrito nitong mga nasa gobyerno, kapag ang Pulse Asia ay pabor sa kanila, tama daw. Pag hindi, False Asia daw. Ako, kay pabor sa atin, kay mali. Ang Pulse Asia, natatandaan mo, Ma'am Jubes, noong start ng campaign na mukhang 10 yata o 8.
Credible talaga. Opo. Mhm.
8 hanggang 10 na mga kandidato ng alyansa ang mukhang mananalo.
Hmm.
Di ba sabi natin, oh, reliable yan. Ganyan talaga kasi, siyempre, yung name recall, may advantage na.
Hmm.
Yung mga iba dyan, mga re-electionists, yung iba, returning.
Opo.
Ibig sabihin na wala ng 3 taon pero pabalik ngayon, katulad ni Ping Lacson at si Tito Sotto na sa alyansa, ay talagang mananalo yan.
<chuckles> Nakabalik, mm. Opo, mm.
Tama yan sa alyansa plus yung resources ng gobyerno.
Iyon.
Eh bigla nag-iba ang ihip ng hangin. Di ba? Anong kapwitan ang ginawa <laughs> ng administrasyon? Pina-impeach si Sara Duterte, inaresto si Pangulong Duterte.
Oo.
Ayun, nag-iba yung ihip ng hangin at very accurate na na-predict na talagang mananalo si Congressman Dan Marcoleta, lalaglag yung iba.
Hmm. Hmm.
Ayan, tama naman. Ito ha, ito ang latest.
Litas talaga.
Oh, as of 27, kahapon lang ito, nalathala na mahigit sa kalahati ng mga <laughs> Pilipino ay ayaw!
Okey.
Sabi nila, ayaw, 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 ayaw. <laughs> Parang bata, ayaw, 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 ayaw.
Parang pati yata foreigner sumali rin, eh.
Oo, sa pag-aresto at pagdala kay dating Pangulong Duterte sa Hague, sa Netherlands.
Mm.
Yan, oo.
Uh-huh.
Eto, kita nyo ha. Maganda kung hindi nawala bigla eh. Oo.
Opo.
58%. Almost 60%.
Opo.
Ibig sabihin, 6 out of 10. Ayaw! Ayaw, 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 ayaw.
Ayaw?
Sabi nila, ayaw, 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 ayaw.
Ayaw talaga, oo.
Sino ito mga tao sa likod? Aba, naaresto na yata tayo dito eh.
<laughs>
Pinapakaban nyo kami. Alam mo naman kami, bumabatikos kami sa gobyerno.
Ah.
Pag may biglang pumapasok dito, feeling ko biglang babarilin yung mukha ko, dadakpin ako eh.
<laughs> Hindi. Uy, grabe naman, hindi naman.
Oo.
Ang gaganda ng katabi mo, eh, oo, ayan.
Yan, oo. Ang problema, ang gaganda nga ng katabi ko, nawala naman yung mukha ko sa, ano, sa camera.
<laughs>
Oh, 5 minutes daw, 5 minutes.
5 seconds lang, 5 seconds.
Oo, sinasabotahe tayo rito. Palagay ko, mga padala to ni speaker eh.
<laughs>
<laughs>
Grabe, ay grabe.
Anyway, naririnig nyo naman ako.
Hindi.
Tuloy-tuloy ang ligaya.
Joke lang, oo.
Oo, 58% at 26% laang ang sila ay sang-ayon sa ginawa kay Pangulong Duterte.
Ala. Opo.
Kaya pala olats ang mga alyansa.
Ayun. Ayan, okey.
Diba? Yung mga nag-justify sa aresto, eh olats.
Opo. Hola. Uh-huh.
Si Benhur Abalos, olats.
Ayun. Anyari?
Okay. Kita mo sa Mindanao, 96% ang ayaw.
Opo.
Ayaw, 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 sabi nila.
Ayan.
Sa Bisaya, 62%.
<laughs> Hala, ayaw, ayaw.
Ayaw, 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 sabi nila.
Aayaw-ayaw.
Oo. Sa Luzon, 42% at Manila, 38%.
Ayun na, oo.
Yan. So, sinabi rin sa same survey na 63% ng mga tao ay, teka muna, pasensya na kayo't may nangyayari.
Mhm. Ayun na, ayun na.
Teka, i-message natin to.
<laughs> Okey.
Ay nagtitiwala pa rin kay Pangulong Duterte.
Mhm.
Oo.
Hmm.
Si Pangulong Marcos, ang nagtitiwala lang sa kanya ay halos kalahati lamang.
Ayun na, oo.
32%. Ibig sabihin, anim
Hmm. Hala.
sa
Ayan.
10 tao lamang ay nagtitiwala kay Pangulong Duterte.
Mhm.
Samantalang 3 lamang sa 10 ang nagtitiwala kay Pangulong Marcos.
Ang?
Kalahati, oh. Grabe.
Hmm.
So mabigat talaga. At halos kalahati, 42% ang nagsasabing wala silang tiwala kay Pangulong Marcos.
Mhm.
Diba?
Hala.
Kahiya-hiya ito.
OMG.
Yung like father, like daughter naman, pagdating kay Vice Presidente Sara Duterte, 50% ang nagsasabing may tiwala sila. So, divided ang mga tao dito sa survey na ito.
Up to now, ayun. Mm.
So, yun po ang resulta. So, yung sinasabi nilang sang-ayon daw ang karamihan ng mga tao sa ginawa kay Pangulong Duterte dahil may mga anti-Duterte daw na nare-elect, iba pong dynamics kasi, katulad ng sinabi ko, while the Office of Representative or member of the House of Representatives is a national office, ang voter base niyan ay lokal.
Yes. Ayan. Oh.
Distrito lamang. Iba po ang dynamics pagdating dyan.
Okey.
So yan po.
At least attorney hindi galing sa'yo 'yan, yun ang importante.
Hindi, never naman akong nagsasalita ng Opinion ko, unless sasabihin ko, ito opinion ko. Pero yung mga datos, akin po yan.
Opo. Galing sa
Hindi po tayo gumagamit ng mga datos na hindi confirmed. Baka anti-clear tayo eh.
Mm.
Mahirap na, oo. 'Di ba? Ito, trust rating. Oh.
Yun lang, mm.
At 63%, can you imagine, sa lahat ng sinabi nilang paninira kay Pangulong Duterte, ay 63% pa rin ang may tiwala sa kanya.
Mhm. Ayun. Okey, mm.
Yan. Mm-hmm. So, dapat pong isiping mabuti ng ating pamahalaan yung ginagawa nilang mga pangingidnap-ngidnap dyan, ha? Ang balita namin, kinikidnap din nila si Congressman Teves mula sa Dili, sa Timor-Leste.
Oh?
Sa kabila ng desisyon ng hukuman ng Timor-Leste na hindi siya pwedeng i-extradite sapagkat pag dinala siya rito sa Pilipinas ay maaring mailagay, malaki ang posibilidad na mailagay sa panganib ang kanyang buhay o siya ay mapasailalim sa pagpapahirap or torture o kaya siya ay maisagawa sa kanya ang mga proceedings, ha, na ito ay makakadulot ng injustice o kawalan ng hustisya para sa kanya.
Hmm. Hmm.
Yan. Mm-mm.
Magagawa ba nila yun, attorney, na nasa labas ng bansa?
Eh, alam mo, anything is possible here eh. Pwede sila mag-collude sa mga executive officials ng Timor-Leste.
Ah, masakit naman yun.
Marami. Kasi, alam nyo, yung mga ginagawa nilang yan, yung ginawa kay Pangulong Duterte, yung ginagawa kay Congressman Teves, smoke screen yan.
Opo.
Yan ay ginagawa nilang pantakip sa kanilang mga kapwitan.
Ah.
Yung mga kapalpakang ginagawa nila. Ano yung ginagawa ng mga kapwitan ng ating pamahalaan?
Hmm.
Kita mo ha, eto, maghinala ka. Unang-una, itong ating administrasyon ngayon, walang naipatayo ni isang major infrastructure project yan.
Opo.
Sa kabila ng diniscuss natin noong Lunes na 90% na ng budget.
Mhm.
Yung budget, di ba?
Mhm, opo.
<laughs> Oh, French tayo, budget.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Uh-huh.
Yung budget ng Pilipinas ay nai-release na. At tingin ko'y ginamit sa eleksyon ng mga kaalyado ng kasalukuyang administrasyon yung pera.
Um. Oo.
AX, AKAP, yung mga sinasabi ni Mayor Magalong na mga cat's eye na bilyon-bilyon ang kickback, yung mga netting, riprapping, revetment, levy, chu-chu-chu-chu, yung mga ganon, ano?
Naku. Sino responsible dun sa budget na yun?
Na malaki ang kick. Eh, yung mga May local officials, may congressmen, depende, oo.
Ah, sila rin, oo.
Yan ay dumadaan sa DPWH.
Hala.
Kaya di ba, nireklamo sa Korte Suprema. Kaya nga meron tayong pending case sa Korte Suprema na ayon sa ating saligang batas, ang pinakamalaki dapat na budget ay edukasyon.
Hmm. Yes, that's true.
Ngunit,
Oh.
ang pinakamalaki ngayon, Department of Public Works and Highways. Bakit? Nandoon yung mga soft projects, nandoon yung mga riprapping. Walang, may naipatayo bang highway na elevated itong administrasyon na to? Wala. May napatayo pang bagong airport?
Wala pa.
Wala. Hindi katulad ng panahon ni Pangulong Duterte.
Hmm.
Eto ha. Eto ang kingkoy. Ngayong alam nila na kumbaga sa basketball ay last 2 minutes kasi patapos na ang administrasyon. Eto, patapos na ang termino sa pwestong Pangulo ni Pangulong Marcos. Anong ginagawa ng DPWH na may pinakamalaking budget to the detriment of both education and health? Ha?
Mm.
Tinanggalan ng budget ang health, ang PhilHealth. Tinanggalan ng budget ang DepEd, pati military, tinanggalan. Anong ginagawa? Ito ha. Bibwisiti na naman tayo nitong administrasyon na ito.
Hmm.
Talagang mga tirada nitong administrasyon eh, humahanap talaga ng kaaway eh. Sa kabila ng sinasabi ng pahayag ni Pangulong Marcos na nasa ang gusto niya ay sa last half ng kanyang administrasyon ay mga kakampi, ayaw niya ng, gusto daw niya ay allies, ayaw niya ng gulo, ayaw niya ng kaaway.
Mm. Opo, sinabi niya 'yun.
Eh, aawayin ka talaga ng mamamayan. Bakit? O, yung mga bata mo, DPWH, walang mapaglagyan ng pera.
Hmm. Ah.
Ang gusto nila, sisimentuhan yung EDSA at lalagyan ng aspalto.
Yun nga po, eh.
Ngunit, mapapansin mo, yung existing na EDSA lang ang gagawin. Hindi naman masyadong malaki ang sira ng EDSA.
Hmm.
O may mga lugar na bako-bako, nararamdaman natin, mga kengkoy, ha?
Hmm.
Pero hindi naman ganon para 8.6 billion ba? 8.9, hindi ko masyadong magunita.
Ang gagamitin?
Basta mga ganon ang gagamitin para ayusin yung EDSA.
Oh.
Hindi nila naisip yung traffic na idudulot. At saka natatawa ko, bakit itong last half lang ng administrasyon? Ako, duda ko dyan, hindi ba naghahabol itong mga ito ng kita?
Hmm.
Lalo't alam natin, yung mga contractors dyan, eh, tubong lugaw yan. At ang mga contractors, karamihan, nasa House of Representatives.
Oh.
At ang House of Representatives na nagsabing pinakamalaking budget ang DPWH. Oh.
Ayos.
Oh, di ba? Bibwisitin mo yung mga tao. Yan ba'y pinag-isipang mabuti? Kung paano. Bago ngayon, bukod sa color coding ay Meron pang odd-even na scheme sa EDSA.
Yun nga, eh, na-shock ako dun.
Oo.
Uh-huh.
Ngayon, eto pa ha, hindi dun to pinag-aralan ha.
Mhm. Opo, ay.
Pati yung San Juanico, gusto ring pagkakitahan. Ngayon gagawin yung San Juanico.
Hala.
Hindi nila na-realize at nagre-reklamo ngayon yung mga dumadaang mga kalakal sa San Juanico, mga produktong petrolyo,
Hmm. Opo. Opo, opo.
yung mga agricultural products ay nabubulok.
Hala.
Nagmamahalang gasolina
Mhm.
doon sa lugar na San Juanico sa Visayas dahil pinagbawalan nilang dumaan.
Opo.
Bakit hindi nila napag-isipan yun? Bakit ngayon lang? Yun ang mga tirada eh. Anyway, iiwanan na po natin yan. Sapagkat dumating na po ang ating special guest sa araw na ito. I-set up lang natin. Nananawagan ako dun sa mga nanabotahe kanina rito. <laughs> Biro lang po ha.
<laughs>
Biro lang.
Hindi, 'yan.
Then, na-confirm na natin na hindi mga galing sa Office of the Speaker itong mga ito. <laughs>
Oo.